So ito guys, halimbawa nakapagbenta tayo ng uh, ten thousand sa isang araw. Yung total sales natin sa isang araw, ten thousand yan. ten thousand guys ay itatimes natin siya ng uh, ten percent, ay ten percent yung ating uh, kukunin. So yan, lumabas ang ating uh, one thousand na profits yan guys, yung ating uh, kikitain sa ten percent. So yan, sana malinaw sa inyo guys. At ito yung ating pagbabasahan sa pagkuha ng ating profits. Hello guys, uh, nagbabalik na naman tayo dito sa ating YouTube channel. Uh, alam nyo, nakagigising ko lang ng konti, medyo pugto pa yung aking mata dahil uh, talagang busy-busy tayo kagabi. Eh, so ito ay uh, may panibago tayong vlog ngayon dahil uh, marami pong nagtatanong dito sa ating uh, vlog guys dahil magkano ba daw yung ating kinukuhang uh, porsyento dito sa ating uh, sari sari store. So ito, uh, marami sa mga katanungan guys kung magkano nga ba daw yung ating patong, yung ating uh, ilang percentage, kung paano ba natin uh, minamanage yung ating profits dito sa ating sari sari store. So ayun, bago muna natin uh, pag-usapan yan guys, ay babatiin ko muna yung mga lahat ng ating mga viewers, mga katim kasari dyan. Mega mega shout out sa inyong lahat. Uh, sana uh, hindi kayo magsasawa dito sa ating vlog ngayon dahil uh, dito lang po tayo umiikot dito sa ating tindahan. Ay talaga ganito yung buhay ng uh, tindero tindera. Dito lang po tayo sa uh, maliit na store natin para po tayo nakakulong. So ayun guys, uh, balikan po natin yung ating uh, topic ngayon na magkano ba yung ating uh, profit at kinikita at magto two years ay magto three years na tayo, malaki na ba yung ating uh, naitabing profits guys. So ayun guys, paano ba tayo kumuha ng ating profits dito sa ating tindahan? Uh, halimbawa nakapagbenta po tayo ng uh, ten K sa isang araw, ay mayroon na po tayong uh, automatic na one thousand K na pupunta din sa profits natin. Meron din one thousand K na pupunta dito sa ating uh, sari sari store kasi ang patong natin ay twenty percent. So ayun yung talagang uh, uh, labanan dito sa tindahan. So para kung sakali man na magtatabi tayo yung one K ay may maiwan na one K dito, siya yung magpapalago, magpaparuling dito sa ating tindahan. Kung ikaw naman ay uh, fifteen percent yung uh, patong mo, ay uh, kukunin mo pa rin yung ten percent, maiwan sa tindahan yung five percent. So ganun ang labanan dito guys sa ating uh, tindahan. Isa sa mga techniques natin guys kung paano natin palaguin na mabilis yung ating sari sari store ay yung ating pagbabawas ng ating uh, profit. Itatabi natin yan. Kapag naitabi natin yung profit na kapag malaki na guys ay ibibili na natin yan ng uh, panibagong produkto para mas malaki pa itong uh, lumaki, para mas mabili siyang ma- mas madami siyang mabiling item. Kapag uh, yung inipon nating profits ay uh, ibibili na natin ng panibagong uh, mga Hindi siya fast moving na item at i-stock natin yan, alam ko may mag, uh, maghahanap at maghahanap pa rin yun. So ganun yung ating mga plano kapag malaki ng malaki yung ating store. Uh, sana balang araw kapag malaki na ay magtatabi tayo ng para doon sa ating uh, sariling savings, sarili nating uh, uh, investment. Pero sa akin guys ay kasi two years na tong ating tindahan ay nakapagtabi na tayo ng ating sariling savings at napupunta doon sa ating investment na uh, pag-ibig ng aking blinag noon. So sa karamihan na nagtatanong guys kung paano natin uh, kinocompute yung ating ten percent ay madali lang, katulad yung sinabi ko, kung nakapagbenta ka ng one thousand ay mayroon ka na agad uh, one hundred na uh, kita. Kung nakapagbenta ka ng uh, two thousand ay mayroon ka ng uh, two hundred. So matik na yon guys kasi uh, ang kinukuha natin is ten percent doon. So sa lahat ng ating paninda ay ang ating patong dyan ay uh, twenty percent to fifteen percent. Ganun lang uh, labanan natin dito sa tindahan natin. So uh, madali lang guys uh, lumago yung isang sari-sari store kapag ganito ang gawin natin. Huwag tayong uh, kukuha ng mga items dito na hindi natin binabayaran kasi percentage ang labanan dito sa ating uh, tindahan. Kung akala mo malaki yung benta mo, uh, halimbawa five thousand, akala mo kita mo na yung five thousand, ay hindi po yun guys kasi ang kita mo lang doon ay five hundred. So dapat malinaw na yung ating usapan at uh, akala kasi nung iba, yung mga mangungutang ay talagang malaki yung ating kinikita ay, dahil alam nila marami tayong customer ay uh, nagte-taking for granted sila na mangungutang guys. Kung iisipin mo guys, ang ten percent ay malaki na yon na pumapasok dito sa ating uh, profits. Bakit nagtataka ka? Bakit maraming uh, sari-sari store na nalulugi ay ten percent na ngayon pumapasok sa kanilang uh, profits? So eto, sasabihin ko sa inyo guys kung bakit mabilis, uh, bakit hindi nila mapalago yung tindahan nila kasi uh, doon sila kumukuha ng uh, pang-araw-araw na uh, pangangailangan nila, nakukuha nila yung uh, profits nila, nagagastos nila dahil wala silang other source of income. So ayun, nahihirapan yung tindahan nila dahil yun nga uh, sa ten percent na yun ay nagagastos nila. Mayroon ding iba na negosyante na techniques nila at diskarte nila ay umuutang sila sa bangko guys ng mga five percent yung kanilang uh, kinukuhang uh, uh, tubo doon sa bangko, tapos ang papatungan nila ng pag sila ay nagpapautang ng mga tao ay gagawin nilang ten percent. So mayroon pa silang tubong uh, five percent guys. So mga ganitong, ganyan diskarte din yung mga iba, uutang sa bangko ng malaki, saka ipapautang o kaya magbi-business ay mayroon pa rin silang kikitain na uh, five percent kung uh, uh, gagawin nilang ten percent yung kanilang tubo. So sana hindi kayo malito dun sa ating uh, sinasabi na medyo paulit-ulit natin guys na uh, sinasabing ten percent. Uh, sana maliwanag sa inyo dun sa mga nagtatanong kung magkano na ngayon ang ating uh, savings sa loob ng isang taon.
Kasi kung nakakapagbenta naman tayo ng uh, ten thousand, eight thousand, seven thousand, ay hindi po pare-parehas yung araw-araw ang benta. Kung makabenta tayo ng fifteen thousand, twelve thousand. At uh, i-remind ko lang din guys, kung ikaw ay nangungupahan, sapat na ba yung five thousand sa isang uh, araw na kinikita mo? Tapos uh, bali five hundred na yung uh, papasok doon sa profits mo, tapos nangungupahan ka pa. Ang tanong ko dyan kung uh, medyo mahirap yon, medyo lugi ka ng konti, dapat ang benta mo ay ten thousand to eight thousand pataas yan, ay medyo uh, makakabawi ka sa iyong upa dahil uh, medyo mahirap po, mataas po yung rent. Kung halimbawa three thousand o three five yung rent mo ng isang buwan, ay talagang medyo mahirapan ka doon sa five thousand lang na Uh, total sales sa isang araw. So dapat uh, pag-isipan natin to guys, uh, alamin natin kung tayo ay kumikita ba o hindi. Uh, akala, na, akala natin ay malaki yung uh, kita natin dahil yung total sales natin ay uh, yun ang doon tayo nagbabase. Halimbawa six thousand, akala na kasi ng iba ay yung six thousand na yung ating profit. So dapat ay uh, alam na natin yung, uh, yung lakaran dito sa ating tindahan. Huwag po tayong mag uh, kakalimutan mag-record doon sa ating record. Halimbawa, dumating yung delivery mong uh, uh, dilata, isang karton na dilata. Alam mo na dapat guys kung magkano yung tutubuin mo doon sa isang uh, dilata na yun at naka-record na doon sa logbook mo. Halimbawa, dumating yung mga delivery mo, ay alam mo na agad kung magkano yung profits mo doon. So, ayun, sa araw-araw mong ginagawa yon ay napakabilis na guys, at uh, parang uh, mani-mani na lang sa iyo pag araw-araw mong ginagawa yon, pag may laging may delivery dumating. Pero pag ikaw ay nagsisimula pa lang at talagang medyo uh, maano-ano yung uh, isip mo, medyo nalilito ka. Pero pag tulad nga ng aking sinabi, kapag araw-araw mo na itong ginagawa at dito ka na talaga nakapokus sa iyong uh, store, ay kunting tingin mo lang, kunting uh, ano mo lang, ay alam mo na agad yung uh, kukunin mo at yung diskarteng gagawin mo. So sana uh, iwasan po natin malugi yung ating tindahan at talagang uh, alagahan po natin dito uh, dahil napakasarap po ang mayroon sariling negosyo. At kung nakikita mo na yung uh, isang taon mong uh, itinabing profits ay magtataka ka na lang guys dahil uh, nagawa ko pala ito at naipon ko pala ito. So napakasarap po huminga ng malalim at talagang mapapangiti ka kapag nakita mo yung iyong profits na naipon guys. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng mga O F W dyan na nanonood dito sa ating YouTube channel. Salamat sa inyong suporta, sa lahat ng ating mga subscribers at sa lahat ng mga um, maliliit na sari-sari store lang kagaya ko na nagtsatsaga, ay talagang ramdam mo naman talaga yung passion ng isang uh, tindero-tindera kapag nakikita mong maayos, malinis at active yung kanilang uh, active na active yung uh, tindera, ay talagang uh, yung customer mo ay mapapapunta sa iyong tindahan. So ayun muna guys ang ating latest update Natin dito sa tindahan natin kung paano tayo kumuha ng profit, kung magkano yung ating uh, kukunin ay ten percent lang po sa akin guys. So dun sa nagtatanong sa akin kung ilan percent ang aking kinukuha. So ayan, uh, malinaw po sa atin lahat, kailangan po dun sa ten percent ay na-less na po dapat lahat yung ating expenses, yung ating uh, uh, tinatawag na kuryente ay na-less na po dapat yon sa ating uh, savings guys. So malinaw na malinaw at dapat ay yun ang ating savings at huwag po natin itong gagalawin kung sakali man uh, mayroon tayong uh, another source of income para dun sa iyong uh, pag, uh, mabilis na pag-grow ng iyong tindahan.